Sige, tubasa. Tura, hawi, hawi, ako'y tira, bi. Hawa, hawa, ako'y tira, bi. Kamao. Mao na. Na, hawa, hawa, ako lang song.
Tirada ba di? Aw, pasapa na pud ta. Atoa na pud di panghantingon ning mga wild nga isda. Isa man kini sa pinakalami nga isda nga naa diri nagpuyo sa mga sapa sa mga kabalayan. Dal-an nato ni silag dahon nga gitawag namo dire og banti-banti. Atoa na siyang ipuga sa tubig para manggawas ng mga kasili di as kinabuhi. Sus, Ginoo ko, kalami man ang mga isda. Ah, kasili ra po iyahang kaya kuhaon. Ug siyempre kay nahuman naman tog puga ang atong kauban, wa tay laing buhaton diri kundi ang mag-atang na lang nga naay manggawas. Aw, kini binamano ni kumbate na ni kay dako-dako naman gyud ni siya, mura naman na siya batere kay dako. So wa pa madugay nagsige nagsunod-sunod og panggawas ang mga kasili, no. Ngingana na kay epektibo nang gidala na mo nga dahon nga gitawag na mo banti-banti. Ang maigo man gud na ng mga kasili, manghalangan na ilahang mga panit pero dili gyud na sila mamatay. Mao na magdala gyud mig mga sundang diya, mga kutsilyo da kay para nga mo ang itikdol sa mga kasili aron makuha na mo na siya dayon. Kay kini mga kasili man lisod jud kay na siya kuhaon, kay danlog mo gud kaayo na siya. Di gyud na nimo basta-basta magunitan kay danlog jud kayo siya. Pero bisan pagmanggawas ng mga kasili des kinabuhi, dili gyud nato na pwede pang puniton ng mga gagmay kanang mga alanganin pagsukod. Ang puniton gyud nato kanang mga sakto na gyud ba nga maluto na gyud nato katuang malabog kay mao man ay pinakalami nga luto aning isda ano. Labugon yun na nimo, imuha gyud na agion og kagod sa lubi kay inig higop nimo sabaw, ah, makaingon jud lagi ka sa imong sarili, way bahaw diyo. Ug bisan pag maigo ang mga gagmay na kasili ani, dili gyud na sila mamatay. Idaghan man gud gaingon sa ako nga mamatay lagi daw ang mga gagmay nga kasili ani. So mali jud kayo na inyong pagtuo bisan pag ubanan mi ninyo. Ug dili man gud ni pareha atong gitawag ninyo nga tubli kay katong tubli hurot gyud to siya bisag unsa nga klaseng mananap nga nagpuyo diha sa tubig sa sapa, patay yun siya atong tubli. Dili siya pareha aning amo ang gitawag nga banti-banti. Kasili ra gyud maigo ug wa na gyud lain pa. Ug igo ra pud sila manggawas. Mo nang amuan na lang gyud na silang sigurohon og tiktol para mapunit namo. Akong kauban oh, dito siya sa ubos nagsige na lang pud siya pamunit na mga kasil. Lay. Pero ra ba yung nagkuha? Pero nagtuo kog mao na gyud ni pinakadako nga kasili aning sapa.
Sundang, sundang, chong.
Bang. Sundang na, sundang. Sundang tol.
Wapo na imo ha.
Oh, slow mo kay mulakaw. Slow mo kay mulakaw. Tanaw. Oh, bugid mo to.
Pagkadako ah.
Oh, atoy.
Tura, tura.
Oh. Oh, dako gid ko. Ako kay bang. Tro, tro, kay lawas.
Hawa, hawa dia dong, hawa dia dong.
Tro, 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 tro. Tro, tro. Tro, tro.
Okay. Nadia dol, nadia song.
Ya, buka pegang sana nak.
Tak bisa.
Tro, tro,
Ang kumao. Tura, hawi, hawi ako tira bi. Hawa, hawa ako tira bi.
Tro, tro, tro.
Tura kumao.
Ay, di man mo.
Mau na. Na, hawa, hawa ako langsung. Di lagi ke kamao. Ako may kamao ano. Oh. Oh. Oh yeah, thank you Lord.
Ug nagtuo jud ko ba nga mao na gyud ning pinakadako nga nakuha namo diri dapita, kay sa kuang pananaw dako no man gyud siya, unya hapit pag siya makabuhi no, kay abtik man gud kaayo pagyapon na sila. Bisan pag maigo na sila, tiwas-tiwasan yun na nimo hantod nga makuyapan na sila aron masud nato na sa tuang balde. Sus, pirter man di ay gamaya aning isda sa nakuha namo atong naa pa sa ubos. Ang ako ang kauban no, nakakuha na po na sa diha dapita sa ubos niya, iyaha yung natikdulan og mayo nga nakuyapan jug intamano. Maong giitsa niya diri sa kuha. Sos, paghikap nako, dako pod gyud oy. Sigurado jud ko ani nga malabog na po na nato.
Lalaki oh.
Laki oh. Tagalog kung magkalit lang.
Lalaki.
Mura mga hustler kayo ito. Mga icon.
Gapog hustler.
Class E na ba? Class E. Kita class Z pa man.
Ig ayo ja.
Masig kasili imong igon bato may igo.
Ug kining diring dapita, natingala na lang jud mi ani, nagsige kog panukdok ani mga sakto kay nga sukod, pero ang mga dagko di ani nagpamati na di ay sila sa lalom. Naa may dagkong bangag ning ilalom aning tulaya ni. Kay kini man pong banti nga gigamit nato ug didto ta magsugod og kwenta sa ato ang gidukdukan, mudagan na siya og mga 30 metros. Maong kining mga isda nga kasili, manaka gyud na sila sa mala. Maong kasagaran diha gyud nato sila makit-an sa mga mala. Diha na nato sila bigwasan Para naa pod tay bigwasan inig uli na to sa balay. Sigurado na pod jud ning bahawan eh. Kalamiar ba mo isda gyud. Ug kini pod diri dapitan nagtuo na jud di ay ko nga mao na gyud ang pinakadako nga kasili nga akong nakuha. Sus, katunga ra man ni sa pinakadako nga nakuha namo diri.
Ayos. Wala na magi banti ba?
Ah. Babaw?
Oh, pag yun oh. Bi, bi. Bra, pag yun.
Mga kasili ba? Oh. Hindi na kabuko. Tulo na na. Ano ito?
Ha, wa bantay rin siyang napaisa diretso mo.
Tulo na na.
Banti ini banti, ang toble, apil man pantat ato. Kini kasili ra gyud. Sili ra.
Bro, bro. Tara, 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 tuyok. Ada, tutup. Ada, ada, ada. Ada padulog.
Ug diri na jud gawas ang pinakadako nga kasili nga nakuha namo. 2 kilos ug medya kilo ra gud ang iyang timbang, pero perti nang dako ah. Ug paliton magpud gud nimo ning isdaan ning dako, perti pud jud niya ning mahala. Siguro sa kuang pinakabarato nga nahibal-an, 400 kayo ang kilo. Mo na gyud ning gibantayan diri, gisiguro nga hantod nga mugawas jud ang kasili nga dako.
Ano sa kadako? Kapit kayo. Oh? Ulo to na ulo na. Ana, hindi na to kalutaw. Tara. Kuha oy. Chong, sundang chong. Si, tubasa. Ang laki.
Ano na, ulo na.
Wah. Laki.
Kamera, kamera.
Woo. Woo. Laki. Mahigit 1 kilo. Halsa sa buya, dukto sisa ba? Tuhuga. Laki. Kuan kining banti. Ha.
Kamera ba? Kamera.
Laki. Hindi abot to. Hapit-hapit na to nakuha na ko sa pangi. Abot di ay.
Kaya kilo na.
Kaya. Ah, okay na?
Guys, tako kay guys.
Ah. Ah, tagod.
Gagmay ba?
Yabo ng tubig na.
Yabog yan ako. Ani bugat gid sa bayo.
Pa, pa.
Ano? Ginanon lang.
Dako ni oy.
Wow, gani gani lihok dito. Ano ko nilihok?
Tapos magawa, ara ba ko kita?
Gid sa dulo.
Dako oy.
No?
Nga pala gid ni diri no?
Ah, palagi mo diri. Eh, nilihok siya ba? Ano ko?
Dako ba?
Wa nilihok. Wa ko nilihok.
Hmm? Bayo bayo.
Mukha ko na kuha. Yan na.
Dabi.
3 kilo, 300.
Ah, isa ra man ka kilo.
Uy, kilo na ito. Duha na oy. Gitna.
Ah. Usa ang labog na pud ani. Labog. Kuya yung dahonan mo buwag isda ni. Uy, an yun ba dagko gyud. Bilang nati kuano kurente. Pagian bahagdawon ng kurente. Unsa di ka? Unsa di ka?